Dagsa na mga biyahero sa P I T X, inaasahang magsisimula ngayong araw. Kaya naman ang iba't ibang ahensya ng gobyerno nag-inspeksyon sa terminal. Si Bien Manalo sa report live. Bien?
Dayan, ayon sa pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, umabot na sa halos sampung libo ang naitalang foot traffic dito sa terminal ngayong umaga papasok at palabas ng Metro Manila sa paggunitaya ng Semana Santa. Inaasahan ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ang dagsa ng mga pasahero papasok at palabas ng Metro Manila simula ngayong araw sa paggunita ng Semana Santa.
Inaasahan natin simula ng March twenty-two hanggang April one, one point seven million na pasahero ang dadagsa sa ating terminal para po sa Semana Santa.
Nagsasagawa ng inspeksyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, katuwang ang pulisya para matiyak ang seguridad at kaayusan sa terminal. Sinisiguro rin na nasa maayos na kalusugan ang mga driver, maging ang kondisyon ng mga sasakyan para sa ligtas na pagbiyahe.
Magkakaroon po tayo ng deployment ng P N P sa ating terminal. Aside from that, magkakaroon din po ng inspection care of ng mga iba't ibang government agencies to ensure safety ng mga pasahero before the Holy Week starts. Usual naman po na nagko-conduct si L T O ng, um, roadworthiness check para sa ating mga, uh, P U V, uh, buses po, and then of course other modes of transportation.
Mahigpit ang paalala sa mga biyahero hinggil sa mga hindi dapat dalhin. Hinihikayat naman ng mga pasahero na mag-online booking na lamang para iwas abala at mapabilis na rin ang kanilang transaksyon.
Para po sa nalalapit na Semana Santa, inaanyayahan na po natin ang ating mga pasahero na ensure ang kanilang mga tickets, mapa-online man or mismo sa ating terminal, no? I-check na po natin kung kailan po tayo babiyahe para lang po sure na meron na pa tayong tickets. At the same time, if ever po marami tayong dadalhin na cargo, meron po tayong cargo services sa terminal para lang po hindi tayo maabala.
Dayan, mahigit one thousand special permits naman ang inisyu ng L T F R B sa mga P U V. Iyan ay para matiyak na sapat ang mga sasakyan ngayong Holy Week. At yan muna ang update dito sa P I T X. Balik sa iyo, Dayan.
Ingat po ha sa ating mga kababayang babiyahe. Maraming salamat, Bien Manalo.